Kayo kung bakit naririto kami. Kami po ay naloko po ng Profriends. Ganito po yon. Nag-alok sila ng bahay, nagbayad kami ng down payment, tapos mga ilang ilang taon na, hindi pa nila binibigay ang bahay. Kaya namin dinidemand ang full refund. Pero hindi nila binibigay. Kaya kami ngayon nagpoprotesta. Kaya kayo, kung bibili kayo ng bahay, siguraduhin nyo hindi kayo bibili sa Profriends. Dahil sigurado nanakawin lang po nila ang inyong pera. Tandaan po ninyo, hindi kami po ay lehitimong biktima. At sigurado pa, sa pagsikat ng araw, pag nagbayad kayo, hindi sa inyo ibibigay ang bahay. Ito po, pag nakita niyo yung ganitong tatak, wag na wag po kayong bibili sa kanila ng bahay. Dahil sigurado, ang iaalok nila sa inyo ay bahay na walang kwenta. At kung sakali man na palarin na magkaroon kayo ng bahay, sigurado ay ampaw po ang ibibigay nila sa inyong bahay. Kaya yan po ang Profriends. Huwag po kayong magpapauto dyan. Naloko na kami, kaya sana ay wala kami na ang huling batch na lolokohin itong lintik na kumpanya nito ng Profriends. Yan. Tingnan nyo kung gaano karami ang mga biktima. At mamaya dadami pa yan. Tingnan mo, may pasok kami ngayon, pero pinabayaan po namin, iniwan po namin trabaho para magprotesta po kami. Kasi po, ang ginawa ng Profriends ay hindi na makatao. Ewan ko po bakit ang ating ahensya ng gobyerno hindi kumikilos. Patuloy pa rin sila nag-aalok ng mga bahay na mga imaginary house. Ayan po yung Profriends. Kaya po kayo, hinihiling ko po sa inyo na kung bibili kayo ng bahay, wag na wag po dyan. At ngayon, kung bibilin po yan ng GD Capital, wag din po na kayong bibili ng bahay na gawa po nila. Dahil malamang, sigurado po, ang iaalok nila sa inyong bahay ay imaginary. Kung hindi man ay yari sa ampaw. Yun lang po. Marami pong salamat.